I am not sure about that. But one thing I can say is that if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Eto, mga kababayan, sa oras na ito, nagpapatuloy pa rin po itong debate or plenary session sa Senate, mga kababayan, kung saan pinagdedebatihan nila ito kung anong gagawin dito sa impeachment ni Vice President Sara Duterte dahil nga doon sa inilabas ng desisyon ng Supreme Court, mga kababayan. At ito medyo maganda, maganda talaga yung mga pinag-uusapan nila, mga kababayan. Pero kung titignan din natin, medyo klaro naman talaga. Okay? Ayaw lang talaga tanggapin ng iba kung ano yung desisyon ng Supreme Court. Kaya kahit nagmumukha na silang tanga, eh nilalaban pa rin nila. Okay? Eto, mga kababayan, anong pag-uusapan natin dito? Ito ay parte. Ito kung saan dito si Tito Sotto at si Congressman Marcoleta, mga kababayan, ay nagtanungan. Ito pag-usapan natin kasi nga sinabi ni Tito Sotto, mga kababayan, na lahat ng Supreme Court justices ay mali sa kanilang desisyon. Ito, delikado ito, mga kababayan. Well, bakit natin nasabing delikado? Kasi nga, in the first place, mga kababayan, senador, co-equal branch na nga naman sila. At bigyan natin ng chance. Pero, in the first place, hindi ka abogado. Okay? Pero hindi ko sinasabi, kung hindi ka abogado, wala kang karapatan na sabihan yung Supreme Court na ganyan. Okay lang naman talaga mag-comment, magbigay ng iyong opinion, pero kung sabihan mo yung Supreme Court na mali kayong lahat, unanimous mistakes, ibang ibang usapin din yan, mga kababayan. Kasi ito pag-usapan, stay tuned ko hanggang sa huli. Kasi pag-usapan natin to kung bakit kung saan may issue dito sa sinasabi ni Tito Sotto, mga kababayan. Okay, ito, share ko ng video sa inyo. At tapos, play natin ng konti. Maiksi lang ito, itong parte lang ito, nag-usap si Marcoleta, nagtanungan si Senator Marcoleta at si Tito Sotto, mga kababayan, ha? Na kung saan mas naging komedyante pa nga si Senator Marcoleta, mga kababayan. Anyway, ito, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share.
ng videos natin and ipaki-subscribe din po sa ating channel. Okay, play natin, mga kababayan.
Clarificatory questions on the motion may be entertained. In fact, Mr. President, we have some members of the Senate who wanted to interpellate with the permission, Mr. President, of the...
What is the pleasure of Senator Sotto, our distinguished minority floor leader?
Thank you, Mr. President. If the distinguished gentleman from Tarlac favor me with a few questions, I will be gladly accepting his favor. And if the Senate President will allow me, after a few questions, I will make my own manifestation to that effect.
The gentleman may proceed, should Senator Marcoleta so allow it.
Yes, Mr. President.
Thank you, Your Honor. Thank you very much. Mr. President, thank you. So, listening to the privileged speech of the distinguished gentleman from Tarlac, the basis of your motion to dismiss is the Supreme Court's decision, which is now pending appeal by virtue of the MR or the motion for reconsideration filed last Monday by the House of Representatives. Is it not, Your Honor?
The question whether is it subject to
Yes, your basis for your motion to dismiss is based on the Supreme Court decision that the so-called impeachment is unconstitutional, based on their decision.
Yes, Mr. President, Your Honor, that's very, very clear and categorical.
Correct. The Supreme Court decision, Mr. President, although immediately executory, is not yet final. Thus, appealable. Ngayon, nakapila na.
Not yet final daw, mga kababayan, ha. Kasi sino nga bang magpa-finalize ng desisyon ng Supreme Court? Di ba? Ang Supreme Court, pwedeng magbago ng desisyon, pwedeng baliktarin yung desisyon. Pero ang desisyon ng Supreme Court, mga kababayan, kahit hindi tayo abogado, common sense na magsasabi sa atin na Supreme nga yan, ang desisyon ng Supreme Court ay always final. Di ba? So, pwede nga lang mag-appeal. Katulad ngayon, may nag-appeal. Pero ito nga, currently, ang desisyon ng Supreme Court ay unconstitutional yung impeachment and immediately executory. O, di ba? So bakit pinopoint out dito ni Tito Sotto, mga kababayan, na hindi pa final yung desisyon ng Supreme Court? Ewan ko kung saan galing ng lakas ng loob si Tito Sotto dito, mga kababayan, pero mukhang nagmumukha na siyang tanga dito kasi mukhang meron siyang ibang definition sa kanyang Supreme.
Ito, patuloy natin.
Eh, marami nagtatanong kung nakaapila na ba tayo nagmamadali na i-dismiss ito sa atin. So may I ask the gentleman,
Oh, hindi pa siya nakaintindi sa immediately executory, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
what will happen if we prematurely dismiss the case and the Supreme Court subsequently grants the MR and reverses its own decision?
The question, Mr. President, is speculative.
Yes. Well, may I have a speculative answer, Mr. President?
We cannot speculate. We can only guess, second guess, because on the basis of our experience as a practicing lawyer, Mr. President, ito po
Nako, pinamukha pa talaga ni Marcoleta, <laughs> mga kababayan. Indirectly sinabihan ni Marcoleta, oh, ito yung practices namin as a lawyer. Kasi nga, in the first place, hindi abogado si Tito Sotto, mga kababayan. Pero again, ulitin natin, hindi porkit hindi ka abogado, hindi ka pwede magsalita dyan or magbigay ng opinion patungkol sa batas. Kasi lahat naman tayo pwede, di ba? Ako nga dito nagbibigay ng opinion. Okay? Kasi parte yan ng freedom of speech and expression natin. Ang kaibahan lang dito sa nangyayari ngayon sa Senate, mga kababayan, usaping legal ito. Okay? So dapat, ang ibibigay mong impormasyon or argumento sang-ayon doon sa kung ano yung legal. Okay? Sige, dapat yan yung basis mo. Ito, patuloy natin.
pong ganitong klaseng desisyon, talaga pong wala na pong kaduda-duda na kahit po mag-file pa tayo ng motion for reconsideration. We are
Kasi ito, mga kababayan na, bago na ito papatuloy, sorry. Ito lang muna ha, pumasok lang sa isip ko. Okay? Oh, halimbawa, balikan natin yung kaso ni, sino bang may kaso dito, mga kababayan? Na, oh, eto ha, I think si France Castro, balikan natin. Okay? May desisyon na ang korte, Regional Trial Court, patungkol sa kaso ni France Castro na kidnapping. I think kidnapping yun, mga kababayan. Correct me if I'm wrong, comment kayo dyan. Anong ginawa? Di ba hinuli si France Castro? O, hinuli siya. Okay? O, nag-file nga lang ng bail at tapos mayroong nag-apila doon sa Court of Appeals. Okay? Pero, mga kababayan, nangyari na paglabas ng desisyon ng korte, eh hinuli talaga si France Castro. Kasi nga may desisyon yung korte, di ba? Oh, ngayon, ongoing yung appeal, Napagbigyan si France Castro na I think nag-bail yata siya, mga kababayan, at the same time nag-request ongoing yung appeal, then pwede pa kasi decision din naman yun ng korte. Di ba? Dito, hindi nga exactly, mga kababayan, na parehas, pero initial decision, immediate and executory. Di ba? Decision ng Supreme Court. Supreme na nga yan, di ba? Ha? Oh. May motion for reconsideration. Pero hindi ibig pa rin sabihin na hindi naman nagsabi ang Supreme Court na huwag mo munang sundin yung first decision kasi may motion for reconsideration. Yung kay France Castro, correct me if I'm wrong ha, kasi hindi ko talaga exactly kabisado yung buong kaso. Pero, yun nga, dahil doon sa appeal, no? Kaya nakapagpiyansa si France Castro. Kaya until now, hindi pa siya nakakulong. O, di ba? Kasi yung meron yung kaso, mga kababayan, pwede naman kasi yang with bail or pwedeng mag-bail or hindi pwedeng mag-bail. O katulad nga ng kay Leila de Lima, di ba? Wala pang decision pero hindi siya pwedeng mag-bail. Kaya nga 6 years siyang nakulong. Kasi yung kaso niya, no bail. Yung kay France Castro, iba din naman yun. Di ba? So dito, mga kababayan, ito nga, may decision, immediately executory. Ito, patuloy natin.
Hoping against hope. It is as if we are wishing for the moon. Palagay niyo lang po merong isa na nag-reverse. Hindi rin po ma-overturn eh. Kasi po ang kailangan po ninyo ay walo ang mag-reverse. Sa inaakala po ba ninyo eh, meron kayong makukuhang walo na pumirma doon sa unanimous decision na babaligtarin po nila yung kanyang sarili? Kaya napakahirap pong mag-speculate, Mr. President.
I will accept the answer of the gentleman, but I have done my research, Mr. President.
Aba, nag-research pa talaga?
And to remind everyone,
Nag-research or nagtanong sa mga abogado, mga kababayan? Iba din naman, I know, well, probably, parte ng, yung pagtatanong, parte ng proseso ng research. Okay?
The reversal of the Supreme Court's own decision is not impossible, even in landmark cases.
Eto, patuloy. Oh, agree naman ako dyan.
In the case of Labugal Bilaan Tribal Association Incorporated versus Victor Ramos, GR number 127882, December 1st, 2004, questioning the constitutionality of Republic Act 7942 or the mining law.
The Philippine mining law. The Supreme Court granted the MR, reversing and setting aside its earlier ruling. And also, Mr. President, just a few days ago, the Supreme Court reversed its own ruling on the definition of a stockholder. This is the case of Lily Lopez versus Lolito Lopez with GR numbers 25497 957-58. So may kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Kaya dapat siguro pag-isipan muna natin kung tama ba na bago magdesisyon ang Supreme Court, eh, basta ibasura na natin ang kaso na ito.
Unang-una po, Mr. President, gusto kong malaman, yung po bang mga kasong sinabi niyo, unanimous decisions po ba lahat?
I am not sure about that. But one thing I can say is that if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake.
Aba, ang tindi, mga kababayan. Anong ibig sabihin yan? Oh, mukhang siguradong sigurado dito si Tito Sotto, mga kababayan, na yung desisyon ng mga Supreme Court Justices ay mali. Basta. Unanimously. Oh, unanimously. Oh, di ba? Oh, unanimously. Oh, ang hirap ng English, mga kababayan, no? Kaya nga hindi ako nag-abogado, mga kababayan, hindi tayo marunong mag-English eh. Oh. Imagine niyo yan, ha? Ang nagsasabi pa niyan, hindi abogado, ha? Na kung saan, kung mali, mali ang desisyon ng Supreme Court unanimously. Kasi mga kababayan, pag-isipan ninyo, kung kayo, lagay nyo lang sarili ninyo bilang isang judge, Supreme Court judge. Lagay nyo lang sarili nyo bilang isang Supreme Court judge. Of course, bago ka maglabas ng desisyon or sarili mong desisyon, kasi 15 ito sila. Ha? At ito, 13 votes kasi yung dalawa hindi nagboto. So 13 votes ito. Ikaw bilang Supreme Court judge at itong lahat ng gagawin mong desisyon sa lahat ng kaso, kinoconsider yan ng lahat ng abogado ay supreme. Di ba? O, supreme nga eh. Ibig sabihin, ikaw na yung pinakamataas. Okay? Ikaw, magdesisyon ka ba na alam mo na maraming kukontra? Magdesisyon ka ba na sa tingin mo ay pwede mong baliktarin in the future? Well, itong mga Supreme Court Justices, mga kababayan, nag-base nga naman sila dito sa mga impormasyong ibinigay o isinubmit ng House of Representatives at sa complainant. Iyon nga, mga kababayan. Nagdesisyon sila matapos nag-submit ang House of Representatives doon sa mga hiningi ng Supreme Court. So ngayon, paano mo masasabi na mali ang Supreme Court knowing na ang kanilang desisyon ay base doon sa impormasyon na isinumite ng House of Representatives? Oh, comment nyo dyan, mga kababayan, ano masasabi nyo dito sa sinabi ni Tito Sotto na hindi nga naman imposible magbaliktad. Pero yun nga, mga kababayan. Oh, unanimous decision ba yung mga kasong binaliktad? At ito nga, hindi naman daw imposibleng mali yung isa, tapos unanimous decision, eh mali lahat. Di ba? Kasi based dyan doon sa impormasyon na ibinigay ng House of Representatives. Do, patuloy natin.
Wala pa pong nangyaring gano'n, Mr. President. At saka po tayo pag nananakbo. Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
Well, Mr. President, there's always a first time. Regardless of whether it's unanimous or not, unanimous decision does not bar an appeal or a reversal, Mr. President. That is one thing for sure. Now, secondly,
Pero yun nga, mga kababayan, ha. Even with the presence, again, correct me if I'm wrong, hindi tayo abogado dito. Even with the presence of an appeal, mga kababayan, hindi pwede na hindi mo aksyonan yung initial na desisyon. Yun nga sa mga, anong tawag nito, sa mga regional trial court nga, yung mga may kaso, kapag naglabas na ng desisyon ng regional trial court, doon sa mga taong may kaso, lalo na yung mga hindi pwede mag-bail or magpiyansa, ikukulong nga sila kasi yan yung desisyon ng regional trial court. Kahit pa mag-a-appeal pa sila doon sa ano tawag dito, Court of Appeals, di ba? So kahit ongoing pa yung hearing nila sa Court of Appeals, nagdesisyon at ini-execute na yung initial decision na galing sa Regional Trial Court. Kaya nga nakakulong sila.
Okay? So iba lang din yung pwedeng magpiyansa. 'Di ba? Kayo iba, yung may pera, magpapiyansa sila kahit na dinidinig pa yung anong tawag nito? Kaso doon sa Court of Appeals. Kasi allowed magpiyansa. Yung ibang hindi pwedeng magpiyansa, ayon, nasa kulungan. Di ba? So dito, sa kaso na ito mga kababayan, may instruction ang Supreme Court na immediately executory. Yan yung pinagbasihan dito ni Congressman tuloy, sorry. Senador pala ito, Senador Marcoleta. Kasi bilang abogado, kailangan niyang sumunod sa Supreme Court. Mga members ito ng Supreme Court. Kaya yung mga abogado yan lahat, members yan ng Supreme Court. Kahit ayaw niyo sa kanilang desisyon. Kasi itong mga taong to, sanay na ito matalo, manalo sa kanilang mga kaso. Hindi, I think hindi na natin, hindi nila, I think hindi nila kayang bilangin yan kung ilang beses na silang natalo, nanalo sa kanilang kaso. Kung matatalo sila, alam natin hindi nila gusto ang desisyon ng korte. Yet, kailangan nilang sumunod kasi yan yung desisyon ng korte. Ewan ko lang bakit hindi dito maintindihan ni Tito Sotto, mga kababayan. Nako, nanonood pa naman ako ng Eat Bulaga. Ito, patuloy natin.
Where is the ball, Mr. President? Or the, meaning the impeachment case itself? Is it in the Senate or in the impeachment court? Didn't the impeachment court throw it back, remanded, returned to the House of Representatives? So what are we dismissing in the Senate kung wala sa atin ang kaso? Can we continue hearing the case and dismissing it without the impeachment case in our hands? Can we throw the ball out when the ball is not in our possession? Siguro naman dapat eh, ika nga'y magkaroon tayo ng tinatawag nating sense of proper sequencing of moves. Nasaan po ba yung impeachment case?
Mr. President, kanina po sa aking clarificatory statement, ang sabi ko nga po, yung ginawa pong initial proceedings noong 19th Congress Senate, yun po ay nangyari sa panahon po ng 19th Congress at lahat po yun ay naisantabi lahat. Sapagkat natapos nga po ang termino ng 19th Congress on June 30, 2024. Kaya po natin sinasabi, Mr. President, na dinidismiss na po natin ngayon sapagkat tayo po ang nasa lugar na sinasabihan Ng Korte Suprema nung sabihin niyang ito ay immediately executory? Sino pong mag execute nun? Hindi naman po i-execute yun ng House of Representatives. Maliwanag naman po na tayo lamang ang tinakdaan ng kataas-taasang hukuman na gumawa ng paraan para isantabi na po ang usaping ito sapagkat napagtibay nga nila na ito ay unconstitutional, void ab initio, at wala na po tayong jurisdiction para dito.
Oh, klaro naman talaga.
Thank you, Mr. President. Your Honor, thank you. But as I said earlier, not because it is immediate and executory does not mean it's not appealable.
Oh, well, anyway, mga kababayan, na-stop lang muna natin siya ng mga kababayan. Kaya ang hirap kasi dito sa debate nila, mga kababayan. Kung ito lang talaga, kung talagang ito sila sa kanilang mga debate, mga kababayan, open lang talaga. Kasi mix na po ito ng pride, political affiliations, takot mo na hindi ma-impeach si VP Sara. Mix na po yan eh. Kasi, di ba? Di ba ang layo ng stand ni Tito Sotto? Kasi ito nga ang pinag-uusapan dito patungkol sa batas. Kaya nga tinatawag na batas yan or law, mga kababayan, kasi palaging tama. 'Di ba? Kaya nga sinasabi natin, for example, law of gravity, na kung saan kung anong itatapon mo sa taas, babalik yan pababa. Lahat, di ba? Kahit papel, kahit tissue, kahit cotton. O, tapon mo yan pataas, lahat yan pababa. Kasi law of gravity, laging tama. Kaya ito, batas pinag-uusapan dito, yung law. Kaya nga kino-quote dito ni Marcoleta lagi ang desisyon ng Supreme Court, yung mga terms na ginamit ng Supreme Court, mga kababayan. Yung walang jurisdiction, yung ab initio, yung immediately executory, di ba? Kasi yan yung ginamit para klaro. Ang problema dito sa argumento ni Tito Sotto, alam ko matalino ito, mga kababayan. Recognize natin yan. Hindi kasi niya kayang or hindi, ewan ko kung hindi niya kayang tanggapin or baka hindi lang talaga niya gustong tanggapin yung desisyon ng Korte Suprema. Kasi nandun lang siya sa argumento na pwedeng i-appeal. Pwede naman talagang i-appeal, pero hindi ibig sabihin na kapag nag-appeal ka, eh wala kayong gagawin. Di ba? Kasi nga may initial na desisyon. Oh. Comment kayo dyan, mga kababayan, anong masasabi nyo dito?
Hindi naman pwede na wala kayo, yung appeal nga, hindi, wala ngang kasiguraduhan na talaga yung 13 justices ng Supreme Court ay babaliktad. Kailangan nga ng walo, di ba? So, hindi kasi pwede, mga kababayan, na batas yung pinag-uusapan ninyo, batas yung mga pinagbabasihan ng desisyon nyo o ng argumento ninyo, eh ikaw, pagbabasihan mo yung mga ano lang, mga sayings lang. Oh, hindi pwede yung mga sayings lang na kung saan yung tumatakbo ng malalim, ano ba yun? Nung matulin, kung matinik ay malalim. Oh, hindi pwede yan, hindi pwede yung mga ganyan na mga <laughs> sayings. Okay lang yan pag wala tayo sa korte, wala tayo sa mga ganyan. 'Di ba? Kung nasa TV, okay lang yan. Oo, yan, mga kababayan, kasi importante din naman yung mga ganyan. Pero ito, mga kababayan, batas pinag-uusapan, batas yung pinagdesisyonan ng korte. So medyo mahirap talaga dito. Anyway, so comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.